Isa na namang gandang araw sa ating lahat mga kaprok. Panibagong vlog na naman tayo. Andito tayo sa may bandang monumento, sa may tabi ng LRT Monumento Station mga kaprok, sa isang ukay-ukay. Ang pangalan ng ukay-ukay ay Fashion Delight. Naka-sale sila rito ng 30% off. Sapatos saka mga all items 30% off. Ang Fashion Delight mga kaprok, eto na. Naka-sale sila ng 30% off ayan man. Sapatos saka bag and garment. Marami pa rin silang ma-stock ng sapatos. Kung ang hanap may pangharabas, pang araw-araw na gamit, marami pa sa loob mga kaprok. Matatagpuan lang ito dito lang ito. Sa may monumento, katabi lang ng hotel ng Sogo. Ayan yung kanang Monumento LRT Station. Akit lang kayo sa may hagdanan dito mga kaprok. Ayan. Ito yung kanang ukay-ukay ng Fashion Delight. Ayan. Sa mga naghahanap ng sapatos dyan, ito, meron pa rin mapipili rito kung hindi ikaw ay namimili. Ayan. Kung ang pangharabas at pang araw-araw na gamit, ay pantrabaho mo, marami dito mga kaprok. Marami pang stock na sapatos na pangharabas o pang araw-araw na gamit. Lahat ng items naka-sales mga kaprok ng 30% off. Ito yung anong sales ng blouse, 159. May bawas pa yan ng 30% off. Ayan. Maganda pa yung mga blouse nila.
159, meron pang less than 30% off to. Ito short, maganda rin itong short din na ito. 280 pero may less ng kanto, 30% off to mga kaprok. Ayan, short. Panlaki. Bago natin ituloy ang ating pagbablog mga kaprok, ako humihingi sa inyo ng konting suporta sa aking maliit na channel sa YouTube, PROK TV. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, baka po pwede po pakisubscribe na lang at pakipindot na rin ang bell button para maging updated kayo sa aking mga susunod na video. At paki-like and share. Ayan po, maraming maraming pong salamat. Adidas ito mga kaprok. Condition pa itong Adidas na ito. Makinis pa siya. Pag ilalim, ayan, may pudpud na rin konti pero okay pa. Tatagal pa ito. Bagsak presyo na ito. 980 na lang ang price nito. May bawas pa ito ng 30% off to. Dito lang ito sa may monumento. Sa pangalan ng ukay-ukay ay Fashion Delight. Katabi lang ng Monumento LRT Station. Ang size lang nito mga kaprok, size 7. Ayan, baka magustuhan nyo pang araw-araw panlabas-labas. Ito merong Adidas na Superstar. Ayan. Solid pa ito, kaya lang small size lang ito mga kaprok. Pag ilalim, okay pa. Wala pang ganang pudpud. Napakamura nito. Oh. 789.80 na lang. Oh. May bawas pa ito ng 30% na discount. Check natin yung size. Ang size nito mga kaprok, size 4. Ito may nakita ko dito na ako, no? Nike Air na ito. Wala lang siyang sintas. Oh. Pero okay pa ito. Tatagal pa ito mga kaprok. Pag ilalim niya, okay pa naman. 980 ang price niya, pero may ibang pa ito, ah. May bawas pa ito ng 30% off. Ayan, baka magustuhan niya pang araw-araw pang labas-labas. Oh. Check natin yung size. Ang size nito mga kaprok ay size 7. Wala lang siyang sintas. Ito marami mga small size, pambabae size lang ito mga kaprok. Ito, maganda pa rin itong Nike na ito. Oh. High cut siya. Size naman nito size 6. Pag ilalim okay pa. 780 ang price naman nito mga kaprok. Oh. Kaya baka magustuhan nyo. Size 6 ang size nito mga kaprok. 780 ang price. Adidas to. Adidas din. No? Ganda rin ng kulay niya. Small size lang din ito mga kaprok. Ayan. Pag ilalim okay pa. 780 ang price niya. Check natin yung size. Ang size nito mga kaprok, size 6 lang. 780 ang price. Ito, ganda rin itong Converse. Ganda ng kulay niya. Pambabaeng kulay. Oh. High cut. Pag ilalim okay pa. Solid pa. 980 naman ang price nito mga kaprok. 980 oh. Tama-tama, pambagis oh. Pang teenager oh. Pang forma.
Makinis pa siya, wala siyang punit to. Check natin yung size. Nakalagay ko anong size, pero sa tansya ko lang ito mga kaprok ay size 8. Big size ito mga kaprok, pang high cut siya, panlaro ng basketball. Adidas na drop step. Pag ilalim, okay pa. 1,500 ang price nito. Kaya baka ka-size nyo na ito, magustuhan nyo. Oh. Check natin yung size niya. Ang size nito mga kaprok ay size 9. Size 9 ang size niya, 1,500 ang price, less than 30% off. Adidas, ito big size na Adidas to mga kaprok. Solid pa to. Makinis pa siya, wala siyang punit pa. Ilalim yan, okay pa naman. 1,800 ang price nito mga kaprok, less than 30% off. Check natin yung size niya. Ang size nito mga kaprok, size 10. Adidas, ito Adidas. Okay pa naman condition ba ito mga kaprok, wala siyang punit. Makinis pa siya pag ilalim, okay pa naman. May pudpud na rin ko dito. Pero tatagal pa ito. 1,250 ang price naman ito mga kaprok. May less pa ito ng 30% off. Ayan. Check natin yung size. Ang size nito mga kaprok, size 9 ang size niya. Warrior. Ganda rin ito ko ng Warrior na ito para sa ako na. Warrior, Yasi. Okay pa ito. Solid pa itong ko ng Warrior na ito mga kaprok. Ilalim, okay pa naman. 980 ang price nito mga kaprok. Check natin yung size niya. Ang size nito mga kaprok, size 7. Adidas, small size lang ito mga kaprok. Ito. Ilalim, may pudpud na rin konti pero tatagal pa ito mga kaprok. 780 ang price niya. Less ng 30% off. Check natin yung size. Ang size nito mga kaprok ay 5.5. Warrior. Eh, ang ganda nitong Warrior na ito. Oh. Parang ganda ng tela niya. Parang leather. Oh. Bago pa, solid pa itong Warrior na ito. Oh. High cut siya pang ilalim. Ayan, okay pa. 780 ang price nito mga kaprok. May bawas pa ito ng 30% off to. Check natin yung size. Size 7 lang ang size nito mga kaprok. Warrior. Another na Nike. Nike, Nike. Ito, okay pa to. Condition pa ito mga kaprok. Wala, makinis pa siya. Wala siyang punit. Pag ilalim, okay pa naman. Wala pang ganong pudpud siya. 980 ang price niya. Less ng 30% off. Check natin yung size niya. 6.5 ang size lang nito mga kaprok. New Balance. Ganda naman ang kulay nito. New Balance nito 66 667.5. Okay pa ito mga kaprok. Condition pa ito. May makinis pa siya. Ah, pwede pang araw-araw ito. Panlabas-labas. Oh. Pag ilalim, ayan. Wala pa naman ganong pudpud siya. 780 ang price niya. Less than 30% off.
Check natin yung size. Ang size nito mga kaprok, 8.5 ang size niya. Yung brand na sapatos nito mga kaprok. Pero parang style niya Vans siya. Pero okay pa to, solid pa to. Ilalim niya makapal pa. Wala pa naman ganun pudpud siya. Napakamura nito mga kaprok. 480 lang ang price nito. Less than 30% off pa to. Condition pa to. Kaya baka magustuhan nyo, pang araw-araw, pang labas-labas. So. Check natin yung size. Nito mga kaprok, mga ano, size 9. Another na Nike, ito running shoes to mga kaprok. Small size lang din to. Ang pang-ilalim niya, okay pa naman yung pang-ilalim niya. 980 ang price niya, less ng 30% off to mga kaprok. Check natin yung size niya. 6.5 ang size lang nito mga kaprok. Meron din dito mga sapatos na pambabae na merong heels to mga kaprok. Siguro tataas ka rito no? Mga 4 inches. 380 naman ang price nito. Ayan, size 7 to. Pero okay pa to, condition pa to. Makinis pa siya. 380 ang price niya, pero may bawas pa to ng 30% na discount. May ibang kulay. Oh. Meron ito. Ito, 380 rin ang price nito. Tatak niya amber drum. Size 6 naman to. Ito, Darcy's din to. May style pa siya. Oh. 380 rin ang price nito. Oh. Ayan, oh, pang ilalim. May pudpud na rin konti pero tatagal pa ito. 380, may bawas pa ito ng 30% off. Mga bag din sila rito. Ito na, anong bag? Wala lang nakalagay kung magkano mga price ito. Pero may mga discount dyan mga kaprok. Nakasale din niya ng 30% off. Lahat ng items naka-sale ng 30% off. Dito Converse, oh, high cut. Ang ganda ng kanito. Ang ganda ng leather ang kanito mga kaprok. Yung tela nito. Pag ilalim, may pudpud na rin konti pero tatagal pa ito. Wala lang nakalagay kung magkano price nito. Size nito mga sa size 10 ang size niya. Ito may K-Wish dito. Triple white na. Ay hindi. Style lang niya yung K-Wish. Yasaki ang tatak naman nito mga kaprok. Pag ilalim. 980 ang price din ito. Check natin yung size. Nakalagay kung anong size niya. Pero sa tansya ko lang ito size 9. Adidas. Adidas. O, ito. Okay pa ito. Condition pa ito Adidas nito mga kapro. Okay pa naman yung pang-ilalim niya. 980 ang price din ito mga kapro. Less than 30% off. Check natin yung size niya. Size 8 lang ang size lang nito mga kapro. Adidas Stan Smith.
Ito, condition pa ito. Medyo madumi lang, konting linis lang ito mga kaprok. Pang ilalim, okay pa naman. 980 ang price na lang nito mga kaprok. Less ng 30% off pa ito. Check natin yung size. Ang size nito mga kaprok, size 6 lang. Warrior, ito lang Warrior oh. Big size siya. Ang style nito, bulldog siya. Pang matataba ang paa. Ay, pang ilalim, okay pa naman. 980 ang price niya ito mga kaprok. Pero may bawas pa ito ng 30% off. Check natin yung size. Ang size nito mga kaprok ay size 9 ang size niya. Ito ibang branded na sapatos naman nito. Oh. Pero okay pa ito, condition pa ito. Eh, yung kanya Axgo. Ayan ang tatak niya. Pang ilalim, okay pa naman. Madumi lang konti-konting linis lang. 780 ang price niya. Check natin yung size. Ang nakalagay ko anong size nito. Pero sa tansya ko lang ito mga kaprok, size 9. Sketcher ito. Okay pa naman itong Skechers na ito. Condition pa ito mga kaprok. Pang ilalim. Medyo madami lang konti pang ilalim niya. 780 ang price naman ito. Check natin yung size. Ang size nito mga kaprok, size 9 ang size niya. New Balance, ito ka ng New Balance 574. Wala lang nakalagay kung magkano ang price nito. Yan, baka magustuhan niyo, puntahan niyo lang dito sa may monumento. Tabi lang ito ng Monumento LRT Station. Pangalan ng Ukay Ukay ay Fashion Delight. 30% off sila rito, nakasas sila lahat ng items. Ito, low cut siya pero condition pa ito bago. Wala lang nakalagay kung anong branded na tatak na sapatos ito mga kaprok. Parang style niya yung kanyang Converse na All-Star. Ilalim okay pa naman oh. 580 ang price niya. May less ng 30% off pa ito. Check natin yung size. Ang size nito mga kaprok, 9.5 ang size niya. Air Jordan, oh. Air Jordan ito mga kaprok, high cut na Air Jordan. Panlaro ng basketball. Ito, solid pa ito ah. Makinis pa siya oh. Big size, pang ilalim, okay pa naman. 1,800 ang price nito mga kaprok ah. Check natin yung size niya. Walang nakalagay ko anong size, pero sa tansya ko lang ito mga kaprok ay size 10. Nike Air, ito big size na Nike Air. Ang style nito mga kaprok, bulldog siya. Oh. Pang matataba ang paa. Pang ilalim, okay pa naman oh. 1,500 ang price naman ito.
Check natin yung size. Ang size nito ay size 10. Ayan, baka magustuhan nyo. Adidas Ultra Boost. Ito, okay pa naman. Condition pa ito mga kapro ito. Pailalim, medyo madumi ng konti-konting linis lang. 1,500 ang price naman ito mga kapro. Check natin yung size. Ang size nito ay 9.5 ang size niya. Another na Adidas. Ito, okay pa naman ito Adidas nito. Condition pa rin ito. Pailalim, okay pa naman. 1,500 ang price din ito mga kapro. Kaya baka magustuhan nyo pang araw-araw, pang harabas, pampasok sa trabaho. 1,500 less than 30% off ata mga kapro. Check natin yung size. Ang size nito, size 8 ang size niya. Another na Air Zoom Kevin Durant. Ito, pang laro ng basketball. Okay pa ito, condition pa ito mga kapro. Pang ilalim, okay pa naman. 1,500 ang price nito, less than 30% off. Ayan, baka magustuhan nyo. Check natin yung size. Ang size nito mga kapro ay size 7, no? Kevin Durant, 1,500 ang price.